Magandang araw mga kapatid ko sa pananampalataya. Banal na kasulatan ngayong araw na isi-share ko sa inyo ay manggagaling sa pangalawang mga taga-Korinto, Kabanata 4, versikulo 18. Sinasabi dito na, kaya't ang paningin na namin ay nakatuon sa mga bagay na di-nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita. Sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita. Ngunit walang hanggan ang mga bagay na di-nakikita. Alam niyo kung bakit? May higit pa. May higit pa. Maraming bagay tayong nakikita, mga puno, bituin, bundok, karagatan, tao, penguin, ngiti ng ating mga matalik na kaibigan, mga elepante, mataas na gusali, butil ng kape, paglubog ng araw, mga bulaklak, ilan lamang yan. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay na iyon. Ginawa niya ang natural na mundo. Gayon din ang mga batas na namamahala rito. Ngunit, mayroon ding mga bagay na hindi na natin nakikita. Sa likod ng hininga ng hangin, sa kabila ng kalaliman ng sansinukob, sa ilalim ng mga pundasyon ng pag-ibig. Sa pamamagitan ni Kristo, nilikha ang lahat ng bagay. Sa langit at sa lupa, kapwa nakikita at hindi nakikita. Sinabi sa mga taga-Kolosas sa 1, versikulo 16, at kahit na ang ating mga mortal na mata ay maaring hindi makita ang hangin o infrared na ilaw o ang Espiritu ng Diyos.
Nararanasan natin, na nararanasan pa rin na natin ang mga epekto nito. Dahil may higit pa sa nakikita ng mata. May higit pa sa buhay na ito. Mayroon pang mas higit doon, mga kapatid ko sa pananampalataya. Ang mga kaibigan ni Pablo, ang mga taga-Korinto, ay dumaranas ng matinding paghihirap, sobra. And grabe ang nasubukan nilang paghihirap. Sila ay tinutugis at inuusig dahil sa kanilang pinaniniwalaan tungkol kay Jesus na siya ang pinakahihintay na Mesiyas. Ang ilan ay nahaharap pa sa kamatayan. Grabe, no? Imagine mo yung buhay nila noong mga araw na yun. Ngunit hinimok sila ni Pablo na tiisin ang mga panandaliang pagsubok. Ang pagsubok na may pag-asa na nasa kabila ng mundong ito. Yan lang ang sinabi sa kanila ni Pablo. Isinulat niya, limitado lamang ang makikita ng mga mata ng tao. Limitado lamang ang maunawaan ng pag-iisip ng tao. Ngunit maaari tayong magtiwala sa Diyos sa lahat ng hindi natin nakikita o nauunawaan. Ang Diyos ay totoo. Lagay natin sa isip na natin yan, mga kapatid ko sa pananampalataya. Maaring hindi natin siya nakikita ngayon gamit ang ating physical na mga mata. Ngunit maaari nating maranasan ang mga epekto ng kanyang buhay. Isinakripisyo ni Jesus ang kanyang sarili upang ikaw ay mabuhay at isang masaganang buhay ang naghihintay sa iyo, kapwa sa lupa man at sa langit. Mayroong higit pa sa kabila ng dito at ngayon.
Salamat sa Diyos. Kaya itinutuon mo ba ang iyong mga mata? Tinutuon mo ba ang iyong mga mata sa nakikita o hindi nakikita? Aminin natin mga kapatid ko sa pananampalataya, minsan natutuon talaga natin yung mata natin sa nakikita natin, hindi sa hindi natin nakikita. Magtitiwala ka ba sa iyong limang pandama o magkakaroon ng pandama upang magtiwala sa Kanya? Alin ang choice mo doon, kapatid ko? Ibahagi ang iyong pananampalataya. Hindi natin malalaman ang lahat, ngunit
In 2 miles, take
makikilala natin ang Diyos. Na makikilala natin ang Diyos na nakakaalam ng lahat. Ibahagi ang iyong pananampalataya ngayon. Mag-isip ng mga malikhaing paraan para ipaalam sa mga tao sa paligid mo. Sa paligid mo. Nagtitiwala ka sa Diyos, ano man ang mangyari. Yan lang ang dapat mong gawin, kapatid ko. Magtiwala ka sa Diyos. Kahit ano pang mangyari, ano pang pagsubok na dumaan sa buhay natin, magtiwala ka lang sa Kanya. Ano man ang iyong pinagdadaanan ay mahalaga sa Diyos. Huminga ng malalim at ihanda ang iyong puso para sa Kanyang presensya. Ito ang oras mo upang magkaroon ng pakikipag-usap ng may katapatan sa Kanya na nagmamahal sa iyo. Gawin mo yan, kapatid ko. Isang napakagandang paraan yan para makita ng Panginoon natin na sincere ka sa iyong pananampalataya.
Use the right Dakota Street.
Maglaan ng ilang oras upang pagbulay-bulayan ang iyong mga panalangin at iproseso ang anumang ipinakita ng Diyos sa iyo.
Take the exit.
Okay na? Panalangin. Panginoong Hesus, nakatingin ako sa iyo.
Use the right
Nakatingin ako sa iyo ngayon sa gitna ng lahat ng nangyayari sa buhay ko.
In 2.5 miles.
Gusto kong ikaw ang sentro ng lahat.
Store left.
Tulungan mo akong panatilihing nakatuon ang aking mga mata sa iyo, Panginoon ko. Maraming salamat. Gusto kong unahin ang relasyon ko sa iyo. Tulungan mo akong ituon ang aking paningin sa iyo sa gitna ng unos upang sambahin kita, Panginoon, sa lahat ng aking ginagawa. Sa ngalan ni Jesus, na inyong bugtong na anak. Maraming salamat, Panginoon. Amen. Amen.